Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So yan, sa pagpapatuloy, sa kabilang daw doon sa mga pinahihintulutan, kumbaga na sasabihin doon sa muallim, di ba nung nakaraan na talakay natin, yung mga salaf, at hanggang ngayon, tradisyon ito sa pag-aaral, na yung mga tao, tinatawag nila o kinakausap nila sa pinakamainam na paraan yung kanilang mga tagapagturo. At kabilang sa mga, kumbaga naging tradisyon, kumbaga yung format ng ilang sinasabi ng mga tao. Yung tawagin yung mga maalam bilang fadilatu sheikh, mga ganang bagay, minamahal namin sheikh. At ito, yakfa ala sharifi ilmikum annahu yajuzu kada, famad dalilu alayhi in takarramtum. Na merong mga tao, bawa hindi nila na, hindi, may gusto pa silang itanong. May gusto pa silang itanong. So may mga nagsasabi, ang sinasabi nila doon sa maalam, merong, meron kayong nalalaman na hindi namin nalalaman. Kaya maari ba na malaman kung ano ang dalil tungkol sa sinabi ninyo? So ganun yung sinasabi nila, anong dalil? So ayusin yung pagsasabi. Kasi minsan yung tao kapag nagtatanong ng dalil, iba yung dating eh. Parang <laughs> nagmamaranong, parang mali yung sinabi mo eh. Tinatanong agad anong dalil. Ba't mo sinabi yan anong dalil? Kumbaga ito, mapagpakumbaba na paraan ng paghingi ng dalil. Kasi minsan, yung sina Imam Malik o si ano pala, si Imam Ahmad, hindi na nila tinatanong yung dalil. Pero yun nga, ay hindi pala si Imam Shafi'i, hindi na niya tinatanong masyado si Imam Malik. Kasi naiintindihan na niya pag sumagot si Imam Malik. Pero minsan, hindi natin naiintindihan talaga eh. At kailangan natin yung dalil kasi meron din nagtanong sa atin. So pwedeng ganito, inshallah. Pwedeng ganitong itatanong. Pero kung tatanong mo lang, depende sa ano. Depende rin sa paraan ng pananalita ng mga tao. Depende sa kultura, kumbaga. Kasi mga Arabo, ganito sila magsalita eh, mabulaklak. Magkumustahan nga yan, ang haba eh. Yung mga Arabo magkakasalubong, nagkita yung kanina lang. Umaga, <laughs> nagkasalubong ng duhur. Magtatanong, magtatanong yan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Eshlaunak, kumusta ka na? Pero yung eshlaunak, ano dun eh. Kahulugan nun, anong kulay mo? <laughs> Anong kulay mo yun ang kahulugan? Pero ibig sabihin niya, Kumusta ka na? Yung kumusta, ang daming version nun sa Arabic. Eshlonok, Eshakbarok, Mabik, <laughs> Kayfahalok. Ang dami. Lahat yung apat na yun, itatanong nila yun kapag nagkasalubong sila. Pati nanay, tatay, itatanong, kumusta yung negosyo mo, kumusta yung anak mo, kumusta yung lolo mo. Mga ganung bagay. Ganun sila magsalita, maano, mabulaklak. Pero depende sa ano nga. Kung dito sa Pilipinas, so sapat na na ano. Sabihin mo lang na maayos yung ano, anong dalil, <laughs> kumbaga. Kung manghihingi ka ng dalil. At ngayon din, maaari na magdudua yung tao para dun sa kanyang guro. Madalas maririnig mo to sa ano, eh, sa mga nagtatanong. O kahit sa ano, sa mga lecture. Madalas ginagawa ng mga scholar, lalo na sa ano, sa Saudi nga, bawa may libro. May tagabasa ng libro. Halimbawa, Riyadus Salihin, may tagabasa ng mismong hadith, tapos ipapaliwanag ng sheikh. Tapos yung tagabasa ng hadith na yun, pagkatapos magpaliwanag ng sheikh, sasabihin niya yung mga ganitong bagay. Ahsanallahu, ahsanallahu ilaykum, maging mabuti nawa sa inyo si Allah. Jazakumullahu khaira, gantimpalaan nawa kayo ni Allah ng mabuti. Barakallahu fi ilmikum, dulutin nawa ni Allah na maging mabiyaya ang inyong kaalaman. O kaya, saddadakumullah, uh, dulutin nawa ni Allah na kayo ay maging matuwid. Uh, mata'akumullahu bisihha, dulutin nawa ni Allah na kayo ay makinabang sa kalusugan. So ganito mga bagay sinasabi ng tagabasa. O kahit yung ano, yung mag-aaral, sasabihin niya na siya lang yung nakakarinig, pwede naman. Pwede naman, inshallah. So ito yung mga pananalita na nag-express ng uh, appreciation, pagpapasalamat doon sa nakapagturo, inshallah. Ngayon nga, wal yatalattaf fi su'ali wa yatakhayyar al-alfad al-hasana allati yastadaru biha mawaddatun mawaddatu ustadihi fayantafi'u min ijabatihi. So dapat maging mainam siya sa kanyang pananalita. Wal yatalattaf, maging mainam, kaya maging ano, maging malumanay sa kanyang pagtatanong. Napipili siya ng mahusay o mainam na mga pananalita na magdudulot na kumbaga Yung nagtuturo ay makaramdam na siya ay pinahalagahan. Na dahil dito, sasagot siya ng maayos, inshallah. So kung si Manong, <laughs> si Manong kinakausap natin ng ano ng malumanay, eh lalo naman yung maalam na walang atraso sa atin. Kumbaga, so dapat ganito tayo palagi. Inshallah, lalong-lalo na doon sa tao na uh, may pangangailangan tayo sa kanya. Actually, basic na ano yun eh. Magandang asal. Kapag ikaw may kailangan, magpapakumbaba ka. So may kailangan ka sa kaalaman niya, magpapakumbaba ka. Hindi yung ikaw pa yung, kumbaga, nagmamataas. At yun nga, mararamdaman mo yan kapag may ano eh, may magtatanong, tapos ang tanong niya hindi kaalaman ng ang hangad. Mararamdaman mo yun sa paraan ng kanyang pagtatanong. Mararamdaman mo yun sa paraan ng kanyang pagtatanong. O kahit nakasulat yun eh. Alam mo kung kaalaman ba yung hinahanap niya. Well, minsan may lecture ako, pinost ko sa Facebook tungkol sa ano, tungkol sa relasyon ng mga bansang Muslim at ng Israel, o katapatan sa mga mus- hindi Muslim, o kaya yung pakikipagtulungan sa kuffar laban sa mga Muslim. May nagtanong, paano daw yung hindi pakikitigma sa mga Hudyo? Eh, walang kinalaman yun doon sa lecture ko. Tsaka yung mga ganong tao, ano yun, mga pasikat lang yun, mga pakitang gilas, kunwari, nagmamalasakit sa ano, kunwari nagmamalasakit sa Palestine. Kain naman ng kain ng McDo. Punta ng punta sa Starbucks. Anong, anong klaseng pagmamalasakit niyang ginagawa niya? Ano lang eh, paano lang, pakitang gilas, pakitang tao. Ang pinakamainam na ano, na pagmamalasakit sa Palestine, gawin mo matuwid ang sarili mo. Talaga nagmamalasakit ka sa Palestine, gawin mo matuwid ang sarili mo. Hindi nagpapakahudyo ka rin. Galit ka sa Hudyo, ikaw naman ugaling Hudyo. Hindi pwede. Yun ang pinakamainam na pagmamalasakit. Wala na tayong magagawa eh. Hindi natin sila pwedeng digmain. Yung boycott, yung pagbo-boycott sa mga produkto na ano, sumusuporta sa mga Hudyo. Hindi pa nga wajib yun eh. Hindi wajib na gawin. Ba, walang makakainan, McDo lang, kumain ka sa McDo, hindi ka nagkakasala doon kapag ginawa mo yun. At ang boycott, limitado lang din yung epekto niya. Pero kung tayo magpapakamatuwid, eh yun ang may epekto talaga, inshallah. At hindi tayo nagbababad sa Facebook na inimbento ng mga Hudyo, pinapamahalaan ng mga Hudyo. Galit na galit ka sa Israel, tapos Facebook ka ng Facebook. <laughs> Ano, ano pong meron doon, di ba? Parang ano, galit ka sa baboy, kain ka naman kain ng baboy. Hindi pwede.
<laughs> Namimili lang siya nung ano eh, nung kung ano yung gusto niyang gagawin eh. <laughs> Sige nga, wal nahris daiman ala du'ai limasyayikhina wa ulama'ina wa asatidina wal nataraham ala man mata minhum. So tayo raw ay magsisikap palagi na manalangin para sa mga sheikh, sa mga ulama at sa mga ustad, at tayo ay nataraham. Nataraham, ibig sabihin mag, mag, uh, magdudua tayo ng habag para sa maalam na namatay na. Bawa, ugaliin natin kapag nababanggit natin yung mga scholar na namatay na, sabihin natin, rahimahullah, kahabagan nawa siya ni Allah. Yun ay dua din. Yun ay dua din para sa kanila. Wal nad'u bis-sihati wal khairi liman kana minhum hayyan. At kung buhay naman, maaari tayong magdua para sa kanila na sila ay maging uh, malusog, insyaallah. Wa nas'alullaha an yubarika fi a'marihim. At mainam din na idalangin natin kay Allah na maging mabiyaya ang kanilang mga edad. Wa yumatti'uhum ala ta'atihi. At dulutin nawa ni Allah na sila ay makinabang sa kanilang pagsunod kay Allah. Wa yukhtimu lahum bil khair. At ang abutan sila ng kamatayan na sila ay nasa mahusay na kamatayan, insyaAllah. At ito yung pinakamainam. Kasi nga maalam, kapag humaba pa yung buhay nun, kabutihan din eh. Inshallah. Kasi magpapatuloy yun na magtuturo at magpapa, mag, magpapahayag ng, ano, ng kaalaman sa mga tao, inshallah. Walaqad kana al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah yukthiru du'a lisyafi'i. Si Imam Ahmad daw, si Imam Ahmad, pinaparami daw niya ang kanyang dua para kay Imam Shafi'i. Fasa'alahu ibnuhu Abdullah. Tinanong daw si Imam Ahmad ng anak niya na si Abdullah. Sasabi ni Imam Ahmad, sagot niya, ya bunay, sabi niya, anak, kana Shafi'i kasyamsi lidunya. Si Imam Shafi'i ay katulad ng araw sa mundo. Yung, yung araw, yung sun. Wakal afiyati lil abdan. Si Imam Shafi'i katulad ng kalusugan sa katawan. Fahal tara anhuma min od? Meron ka bang makikita na pampalit sa dalawang ito? Kumbaga si Imam Shafi'i katulad ng araw dito sa mundo, meron ka bang pwedeng ipalit sa araw? Papalitan mo yung araw? O kaya yung ode sa kahulugan nito, ano eh?
May iba pa tong kahulugan yung mababayaran mo ba yung araw sa pakinabang na dinudulot nito sa'yo? At si Imam Shafi'i, katulad ng kalusugan sa katawan, mababayaran mo ba yung kalusugan sa pakinabang na dinulot nito? So pwedeng maging ganun kasing kahulugan ng awd eh. Pwede ito mga hulugan na pampalit, panghalili, o kaya owed na ano, na kabayaran. So hindi natin mababayaran yung pakinabang na dinudulot ng araw. At kung mawawala yung araw, patay tayo. So ganun din yung ano, yung kalusugan at ganun din yung kalusugan, hindi natin ito mababayaran. Kapag nawala ang kalusugan, patay din tayo. So ganun pinahalagahan ni Imam Ahmad si Imam Shafi'i, at yun na lang kumbaga para sa kanya yung pinaka, yun na para sa kanya yung pinakamainam na magagawa niya para kay Imam Shafi'i, ang magdua para sa kanya, alhamdulillah. So marami daw sa mga salaf, sinasabi nila, hindi raw sila nagsala, liban na lamang na sila raw ay nagdua na rin para sa kanilang mga magulang at para sa kanilang mga guro. So kasama palagi doon sa kanilang sala, yung dua para sa kanilang magulang at para sa kanilang mga tagapagturo. Wa awsa Abu Hanifa, tilmiduhu Abu Yusuf. Nagbigay daw ng habilin si Abu Hanifa sa kanyang estudyante na si Abu Yusuf. Si Abu Yusuf, isa sa mga kilalang estudyante ni Abu Hanifa. Siyempre, kabilang sa mga estudyante niya si Imam Malik. Sasabi niya, Wastaghfir li wa li, li mashayikhika alladhina akhadta anhum ajma'in. Sabi niya, humingi ka ng tawad kay Allah para sa akin at sa lahat ng iyong mga guro na kumuha ka mula sa kanila ng kaalaman. Sabi ni Abu Hanifa, magdua palagi si Abu Yusuf para sa kanila na naging mga tagapagturo niya. At yung nga sinabi, wal nastami lihadihil wasaya al-jami'ah min Amiril Mu'minin Ali bin Abi Talib. So merong iniulat mula kay Ali bin Abi Talib, Amir al-Mu'minin radiyallahu anhu, haythu qal, sinabi niya, min haqqil alimi alayka an la tukthira alayhi as-su'al. Kabilang sa mga karapatan ng tagapagturo sa iyo ay ang hindi ka magparami ng pagtatanong.
Actually, yung, yung maraming pagtatanong, nababanggit din niya sa hadith. Kabilang yan sa masamang ugali ng mga Hudyo in particular. Na yung, yung hadith na, no? Yung nagwasak daw sa mga naunang nasyon, wa kathratu su'alihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Ang pagtaliwas nila sa kanilang mga sugo, sa kanilang mga propeta, at ang masyado nilang pagtatanong. Masyado nilang pagtatanong. Ito ang ginawa ng mga Hudyo. Kasi mga Hudyo, kaya sila nagtatanong doon sa kanilang propeta, kaya sila tanong ng tanong para debatihin yung propeta. Parang nangyari doon sa baka, di ba? Ayaw nilang sundin si Musa alayhi salam. Kaya tanong sila ng tanong kung ano ba yung, anong klaseng baka ba yun. Para maiinis na lang si Musa, ititigil lang ni Musa yung pag-uutos sa kanila na magkatay ng baka. Samantalang simple lang sana. Kung sa unang pagkakataon pa lang sinabi ni Musa alayhi salam, magkatay sila ng baka, hindi nagkatay sila ng kahit anong baka. Eh, nahirapan tuloy sila sa sobra nilang pagtatanong. Yun nga'y nakikipagdebate, nga pinapadaan niya ito sa pamagitan ng labis na pagtatanong. Eh, madalas hindi na logical yung kanilang mga tinatanong, wala nang kinalaman sa usapin. Kaya pinakamainam na magagawa ng mag-aaral sa kanyang guro ay ang hindi siya masyado magtatanong. Sapat ay magtanong ng isang beses. Okay? Tapos kung di sinagot yung tanong mo, eh maghintay ka naman. <laughs> Hindi yung ano ka, hindi yung excited ka. Okay, hindi nasagot yung tanong mo, pupuntahan mo pa sa bahay, kakatukin mo yung pinto. Hindi, hintayin mo siyang makasagot, inshallah. Wala tafshina lahu sirran. At yun din, kabilang sa mabuting asal ng mag-aaral sa kanyang guro, na hindi ihahayag yung kanyang mga lihim. Kasi maaaring merong lihim din yung mga tagapagturo. Pero siyempre, itong lihim na ito, lihim na siya lang yung maano, na maapektuhan. Kasi, kasi kung lihim ito na ano, yung, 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 yung teacher gumagawa na ng bomba, eh pwede mo na isumbong sa pulis. Kasi baka isipin ng tao, yun nga, yung mga terrorista, gusto nila nakikiisa sa kanila yung mga Muslim, na hindi raw natin sila isusumbong sa otoridad kapag may ginagawa silang masama. Dahil ang magsusumbong sa otoridad sa ginagawa nilang masama, nagiging munafik, nagiging mortad, dahil nakipagtulungan sa kuffar laban sa mga Muslim. Hindi yun mudaharatul musyrikin alal muslimin. Hindi yun magiging kaso ng mudaharatul musyrikin, pagtulong, pakikipagtulungan sa mga musyrik laban sa mga Muslim. Yun yung magiging pakikipagtulungan sa otoridad laban sa kriminal. Yun ang mangyayari doon. Hindi, hindi sila Hindi natin sila sinumbong dahil sila ay Muslim. Sinumbong natin sila kasi sila ay terrorista. Ganun lang yun. So kung yung lihim niya, siya lang ang maapektuhan. Halimbawa, personal na lihim. O, halimbawa, yung tagapagturo. Sabihin na natin, dawah pogi rin. Nag-asawa pangalawa. So kung yung ano, yung nagtuturo, may sikreto, huwag mo nang ano, huwag mo nang ikwento kung kani-kanino, inshallah. At iba pang mga bagay. At gayon din, kung yung, kwent, yung sekreto niya hindi mo ikukwento sa iba, eh yung sekreto ng iba, huwag mo rin ikukwento sa kanya. Kasi wala siyang kinalaman dun eh. At baka papagalitan ka pa niya. Huwag mo raw lilibakin ng sino man sa harapan niya. Kumbaga, huwag mo nang ano, huwag mo na siya idadamay sa mga intriga na nangyayari sa iba't ibang mga tao. Wala tatlob na atratahu. At huwag ka nang maniktik pa sa kanya o maghanap ng kanyang mga kapintasan. Wa indalla kabilat ma'daratuhu. Na kung ang maalam daw siya ay uh, nagpapakumbaba sa kanyang mga pagkukulang, so tanggapin na natin yung kanyang pagpapaumanhin o pagpaumanhinan na natin siya. Kasi wala namang perpektong tao, so maaaring merong tao maalam, di ba? Sa iba't, at meron siyang kapintasan sa iba't ibang bagay. So merong tao maaaring maalam sa isang bagay, tapos hindi siya maalam masyado sa iba pang bagay. May ganun eh. Bawa ako, hindi ko talaga master yung tajwid. Sa totoo lang. Kaya nahihiya ako magturo sa inyo ng tajwid eh. Si Torno lang makapalmukha rito eh. Na ano eh, <clears throat> umastang tajwid master. Kaya hindi ako masyadong nagtuturo sa totoo lang nung ano. Yung tajwid, pagpapakabisado ng Quran, hindi ko talaga master yan. Eh, alam ko yung basic, inshallah. So pagpaumanhinan nyo daw yung ano, yung mga ganong bagay, inshallah. Tas gayon din, walayka an tuwakkiruhu wa tu'addimuhu lillahi madama yahfudu amrallah. At marapat sa iyo daw na igalang siya at dakilain, pahalagahan yung nagtuturo hanggang siya ay nagpapahalaga sa mga utos ni Allah. So hanggat hindi naman siya gumagawa ng pagsuway, so pwede mo siyang ano, paumanhinan, inshallah. Wala yajlisanna amamuhu, wala yajlisanna amamuhu, wag na huwag kayong uupo sa kanyang harapan. Yung, yung tinukoy dito yung ano, yung katulad ng nakaraan na natukoy natin, huwag mauupo o tatayo masyadong malapit sa kanya. Wa in kanat lahu hajatun sabaqatil qawm ila khidmatihi. At kung yung tagapagturo daw ay mayroong pangangailangan, so ang pinakamainam daw sa mga tao, magunahan sila sa pagtupad sa pangangailangan niya.
Oh, inshallah. Sana all. Diba? So ganito nila pahalagahan. Halimbawa yung ano, minsan nakakainggit yung mga pastor eh. <laughs> Di ba? Yung mga pastor, yung lagi ko nakukwento sa inyo. Yung pastor, luma na yung kotse. Sa yung mga tao nagambaga, no? Binilhan siya bagong kotse. Kaso yung isang membro ng simbahan niya, nagkasakit yung anak. Kailangan nila magambagan pag pa-hospital, nung lumapit na sila sa pastor. Ang sabi ng pastor, let us pray. Pagdarasal na lang niya yung <laughs> bata. Pero siya, nagkakotse dahil sa kanyang pagiging pastor. Pero ano yun eh, kumbaga, mainam na ano yun, magandang asal yun, magandang asal yun ng mga tao para doon sa tagapagturo, inshallah. Na matutulungan nila yung tagapagturo sa anumang pangangailangan nito, inshallah. Ano yun eh, kasi minsan nga, yung sinasabi ko, marami sa mga tagapagturo, hindi man kumikita ng uh, sobra-sobra. Diba, may mga tumatanggap ng allowance, yung mga tagapagturo na nasa ilalim ng ano, mga Islamic Center, hindi naman din malalaki yung sinusweldo nila. O meron din naman tagapagturo, wala naman talagang sweldo. Parang ako. Pero kung ano, hindi ko sinasabing ano, ah, gawin niyo to ah. Pero kumbaga pagka may makita kayong ganung tao, eh, tulungan niyo rin. Inshallah. Tulungan niyo rin, inshallah. Dahil kung, kung yung pangkaraniwang tao, hindi natin natitiis na hindi natin natutulungan, so yung maalam, ano din, uh, matulungan din natin, inshallah. Sa tutuloy natin ito, inshallah, next week, kasi puro ano na ito, puro mga halimbawa ng kung paano naging mabuti ang salaf sa kanilang mga, pag, mga tagapagturo. Alhamdulillah. Sa tutuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.